Tulong Patrol!
Sa bawat bukas ng ating mata, may liwanag na nagbibigay saysay sa bawat araw. Ngunit paano kung ang liwanag na yan ay unting-unting maglaho?
Pasensya na, madilim, wala kaming kuryente. Pati nga mga bedsheet namin, punit-punit na. Mga punda, halos sira na din. Good afternoon, ako po si Mark Vincent Alabata, twenty-nine years old, na nakatira sa Barangay Holy Spirit, Quezon City.
Si Mart ay solo parent at ngayon ay isa ring pasyente na humaharap sa isang mabigat na laban, ang retinal detachment.
Nagsimula siya sa ano sa cataract, then naging retinal detachment, tapos nung last, ang sabi sa akin baka kailangan ko na ng cornea transplant. Merong mga test pa na kailangan gawin pero hindi ko pa siya naipapagawa talaga kasi medyo kapos din po kami. At isa pa, solo parent din po kasi ako ng dalawang batang babae.
Ang retinal detachment ay isang kondisyon kung saan humihiwalay ang retina mula sa likod ng mata. Kung hindi maagapan, maaari itong humantong sa permanenteng pagkabulag.
Nung una, sobrang hirap talaga kasi syempre hindi naman, hindi siya inborn eh. Kumbaga, marami akong mga nagagawa noon na hindi ko na siya magawa ngayon, katulad ng pagtatrabaho, yung mga ganyan. Ang pinaka pinagkakakitaan ko na lang ngayon, nag, sa, ano lang, mga nagpapaservice lang sa akin ng hilot na dito lang din sa paligid na halos bihira, sobrang bihira lang.
Magkano na kinikita niyo sa paghihilot?
Ano, sa isang whole body session, two hundred yung binibigay sa akin.
two hundred po.
Bali yung ang sumusuporta talaga sa akin sa ngayon, yung mama ko, tsaka yung pami-, yung kapatid ko rin, paminsan-minsan natutulungan din nila ako.
Opo. Ta Opo.
Pero madalas si mama talaga. Pasok tayo sa bahay namin. Pasensya na, medyo magulo. Tsaka wala kaming kuryente kasi kaya madilim dito. Ay! Dito yung kwarto namin, kaya lang hindi, hindi masyadong ano, magulo yung loob tsaka madilim kasi wala, naputulan kami ng kuryente.
Habang pinapasan ni Mart ang mabigat na kalagayan, patuloy rin siyang lumalaban para sa mga anak niyang umaasa sa kanya.
Meron po bang suporta na natatanggap yung mga anak niyo po dun sa mother nila?
Wala eh. Malalaki naman na sila eh. Yung thirteen tsaka eleven years old kong anak.
Mm.
So sila na lang yung kumakausap sa mama nila.
Mm.
Hindi na ako nakikialam. Siyempre mabigat siya sa dibdib. Kaya lang kasi Kung susuko din naman ako, parehas lang.
Hmm.
Madadagdagan lang yung problema namin.
Bukod po dun sa mga kaibigan niyo, kakilala, kanino pa po kayo humingi ng tulong? Na-try niyo po bang lumapit sa D S W D, sa government, ah, units para makahingi po ng financial assistance para sa sitwasyon niyo po?
Noon, naka-try ko dun sa D S W D, yung sa operation ng mata ko sa cataract.
Opo.
Pero ngayon hindi pa.
Mm.
Maliban kay Tatay Rannie, sa kanya pa lang susubukan.
Wala. Mm. Opo.
Opo, sa kanya ko pa lang sinubukan lumapit.
Sa kanyang paghahanap ng pag-asa, lumapit si Mart sa programang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, isang programa na nagbibigay tulong sa mga kapuspalad nating kababayan.
Ako po ay lumalapit sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie para sa, ah, sa mga pangangailangan o pangangailangan exam, examination sa mata ko at saka sana kung pwede makahingi rin ng pina-, makalapit din para sa financial assistance.
Bilang tugon sa panawagan ni Mart, ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ay nagbigay ng inisyal na tulong pinansyal at grocery item para sa kanyang gamutan. Isang hakbang patungo sa pag-asang muling masilayan ang liwanag ng bukas.
Unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa Diyos na, sa kay God para sa mga blessings at kay Tatay Rannie na ginamit niya para magbigay ng tulong sa mga katulad ko. Tatay Rannie, maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo sa akin. Ah, sana po marami pa po kayong matulungan at makapagserbisyo pa po kayo ng mas matagal. Maraming salamat po ulit.
Si Tatay Rannie, nag-iisa lang ang tatay ng bayan. Tatay Rannie, tatay ng bayan.